Magandang araw, mga kababayan! Alam niyo ba na ang ating minamahal na bandila ay may napakagandang kwento sa likod nito? Isang kwentong nagpapakita ng dedikasyon, pagmamahal sa bayan, at hindi malilimutang bahagi ng ating kasaysayan. Bago pa man iproklama ang ating kasarinlan noong ikadolse ng Hunyo, eighteen ninety-eight, may isang mahalagang pangyayari na naganap sa Hong Kong. Dito isang magiting na Pilipina ang naging instrumento sa paglikha ng unang watawat ng ating bansa. Si Marcela Agoncillo, na kilala rin bilang wagas na dakilang manananahi ng watawat, ay hindi nag-iisa sa mahalagang gawaing ito. Kasama niya ang kanyang anak na si Lorenza at ang kanilang matalik na kaibigan na si Delfina Herbosa de Natividad sa pagtahi ng watawat na magsisilbing simbolo ng ating kalayaan. Isipin nyo, sa isang malayong lupain, tatlong kababaihan ang nagkaisa para sa isang layunin, ang lumikha ng watawat na magsisilbing sagisag ng ating pagkakakilanlan bilang isang malayang bansa. Hindi ito basta-bastang gawain. Bawat tahi, bawat kulay, at bawat detalye ay may kahulugan at pinag-isipang mabuti. Nang matapos ang watawat, personal itong dinala ni General Emilio Aguinaldo pabalik sa Pilipinas. Ngunit hindi agad ito dinala sa Cavite. Ito'y isang detalyeng madalas hindi napapansin sa ating kasaysayan, ngunit nagpapakita ng mga estratehikong desisyon na ginawa ng ating mga bayani. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang ating pambansang watawat ay hindi lamang isang simpleng simbolo. Ito ay produkto ng pagtutulungan, dedikasyon at pagmamahal sa bayan. Si Marcela Agoncillo, kasama ang kanyang mga katulong, ay nagpakita ng katapangan at kahusayan sa panahong kailangan ito ng ating bansa. Ang bawat pagkakataong nakikita natin ang ating watawat na wumawagayway sa hangin ay dapat magpaalala sa atin ng sakripisyo at dedikasyong ito. Hindi lang ito tungkol sa mga kulay at disenyo. Ito ay tungkol sa mga taong nagbigay ng kanilang oras, talento, at pagmamahal para magkaroon tayo ng simbolo ng ating pagkakaisa at kalayaan. Sa mga kabataan na nakikinig ngayon, tandaan ninyo na ang ating watawat ay may kwentong mas malalim pa sa nakikita ng ating mga mata. Ito ay kwento ng mga kababaihan na nagbigay ng kanilang kontribusyon sa ating kasaysayan, ng mga Pilipinong handang magsakripisyo para sa bayan, at ng pagkakaisa na kailangan natin hanggang ngayon. Kaya sa tuwing nakikita natin ang ating watawat, ipagmalaki natin hindi lamang ang mga kulay at simbolo nito, kundi pati na rin ang mga taong nasa likod ng paglikha nito.
Ipagmalaki natin ang ating kasaysayan at ang mga aral na matututunan natin mula rito. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito tungkol sa ating pambansang watawat. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. Tulungan natin na maipaabot sa iba ang mahalagang bahaging ito ng ating kasaysayan. Hanggang sa muli, mga kababayan.